Wow, ang liwanag naman ng Marilao. Daming street lights, oh. Nice one. Grabe, oh. Daming street lights, oh. Napakalupit. Oh, maliwanag na, oh. Maliwanag na ng Marilao. Grabe naman yan, oh. Dami, ang liwanag, oh. Solar kaya yan? Pangit kasi pag solar, eh. Minsan hindi inaabot ng, hindi pa natatap, uh, nag, hindi pa lumiliwanag, eh, ubos na yung ano, ubos na yung charge. Maganda kung hindi ano. O dito, tinatayo pa lang dito, oh. Dami rin, oh. Siguro kay James yun. Ito yung kay Lutaw, eh, oh. Yung pinagawa pa ni Lutaw. Yan, oh. Kaya parang letter H. Pero meron na rin pala dito sa gilid, oh, mga bago, oh. Dami.
Sana gumanda na yung Marilao sa pamumuno ni Mayor Attorney James C. Maraming kailangan ayusin sa Marilao eh. At maraming kailangan disiplinahin sa Marilao. Yung mga nagtatapon sa ilog, mga tao, mga pagawaan. Isa yan sa dapat eh, yung luminis yung ano, luminis yung ilog. Dito walang mga ano pa, wala pa yung mga street lights na bago. Baka inuna lang yung sa McArthur.